Paano mo malalaman kapag nakilala mo na ang isang kaibigang ayaw mong mawala? Ang paghahanap ng mga tamang kaibigan, kahit sino ka man o kung anumang uri ng tao ang hinahanap mo, ay isang napakalaking hamon. Maaaring hindi mo alam kung anong uri ng tao ang nababagay sa iyong pagkatao. Marahil ay hindi ka sigurado kung anong mga katangian ang pinahalagahan mo sa isang pangmatagalang pagkakaibigan. Para sa kadahilanang ito, maraming tao ang gumugugol ng kanilang buong buhay sa pagpili ng maling mga tao. O sa ilang mga kaso, tinatalikuran ang mga kaibigan kung saan nakatagpo sila ng kaligayahan. Walang sino man ang tiyak na makakahula kung anong mangyayari sa inyong mga relasyon o kung paano ang mga komplikadong personalidad ng iyong mga kaibigan ay maaaring makipag-ugnayan sa iyo. Pero may mga positive qualities ang mga introvert na magsasabi sa mga tao na sila ang isang kaibigang hindi mo dapat pakawalan. Ano man ang anyo nila, bawat isa sa mga katangiang ito, kung makikita mo sila sa isang kaibigan ay maaaring magdagdag ng kahulugan, kaligayahan at seguridad sa iyong buhay. Narito ang mga katangian ng isang introvert na kaibigan na dapat mong pahalagahan. Number 1. Introvert partner in crime. Kapag nakilala mo ang isang introvert na kaibigan na ganito, siya ang magiging partner in crime mo. Huwag mag-alala, hindi kayo gagawa ng anumang aktwal na krimen. Ngunit may mga pagkakataon na magkakamali ka at gagawa ng hindi mabuti. Sa mga sandaling yon, hindi mo gusto ang isang kaibigan na tatalikuran ka, ilalaglag ka o iiwan kang magdusa ng mag-isa. Sa halip, gusto mo ng isang taong handang sumama sa'yo sa mga kamalian at kabiguan. Isang taong hindi natatakot sa iniisip o sinasabi ng mga tao. Kahit saan ka man pumunta, sasamahan ka niya at inaasahan din niya ang parehong katapatan mula sa'yo. Maaaring hindi laging tama ang mga desisyon nyo, pero nagkakasundo kayo sa mga desisyon na to at yun ang dahilan kung bakit siya ang isang kaibigan na hindi mo dapat pakawalan. Number 2. Introvert na mas matalino kaysa sa'yo. Maaaring hindi mo gustong marinig ito, ngunit ang tamang mga kaibigan para sa'yo ay malamang na isang introvert na mas matalino kaysa sa'yo. Maraming tao ang nakikinabang sa pakikipagkilala sa isang taong pumipigil sa kanila, kapwa emosyonal at intelektual. Mas makakabuti ang isang matalino at mapagmasid na hindi lamang nakikinig sa'yo, ngunit aktibong hinahamon at nagbibigay inspirasyon sa'yo para pagbutihin ang iyong sarili. Ilan sa mga ugali ng isang introvert. Hindi niya kailangang maging isang henyo, ngunit makakatulong ito para sa'yo sa ilang mga sitwasyon na makipagkaibigan sa isang taong mas matalino kaysa sa'yo. Hindi lang siya magiging loyal sa'yo, ngunit ang isang kaibigang mas matalino kaysa sa'yo ay hinding-hindi titigil na sorpresahin at pahangain ka.
Number 3. Independent introvert. Mahalaga para sa sino mang kaibigan mo na maging komportable na gumugol ng oras ng mag-isa. Hindi mo trabaho na punan ang lahat ng oras ng iyong kaibigan tulad ng hindi nila trabaho na aliwin ka buong araw, araw-araw. Dapat maging komportable sila sa sarili nilang buhay dahil maraming pagkakataon na hindi ka available. After all, meron ka ding trabaho at mga responsibilidad. Gusto mong gumugol ng oras sa iyong mga kaibigan at i-enjoy ang iyong mga libangan. Ang lahat ng mga bagay na ito ay gumagamit ng malaking bahagi ng iyong oras. At kapag nahanap mo na ang tamang kaibigan, hindi siya magdadalawang isip na bigyan ka ng espasyong kailangan mo. Number 4. Matatag na introvert. Ang pinakamahusay na mga introvert na kaibigan ay resilient at matyaga sa kanilang mga personal na buhay at kanilang mga relasyon. Buong puso silang naniniwala sa kanilang mga layunin. Buong buo silang committed sa kanilang mga kasosyo at hindi pinapayagan ang maliliit na problema na sirain ang kanilang kumpiyansa. Ang katatagan ay isang bihira at mahalagang kalidad sa isang kaibigan. Ito yung mga taong hindi tumatakbo sa mga problema, hindi sila nawawala kapag mahirap ang mga bagay at hindi sila sumusuko sa mga taong pinahahalagahan nila. Kapag pinili ka nilang makasama, pinipili ka talaga nila. Kapag nakipag-away kayo, ipinaglalaban ka nila. Kapag hindi ka sumasang-ayon, patuloy silang magsisikap hanggang sa malutas ang problema o makahanap ng kompromiso. Sa madaling salita, sila ay isang taong mapagkakatiwalaan mo at hindi dapat bitawan ang ganitong kaibigan. Number 5. Introvert na kilala ka. Ano ang ibig sabihin ng isang kaibigang introvert na kilala ka? Ang sinumang kaibigang kilala ka ay isang taong nakakaalam at nagbibigay pansin sa'yo. Mas alam niya ang iyong mga kahinaan kaysa sa sinuman dahil siya ay tunay na interesado at invested sa'yo bilang isang tao. Maaring hindi ka komportable na makasama ang isang taong lubos na nakakakilala sa'yo, pero deep down, siya ang uri ng kaibigan na gusto at kailangan ng lahat. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay I Know You Right, Danny Pound, Susanet Reynoso, Edmar Orlanes, Soylito Sablan, Venny Colano, Noel Flores, Mex, Ajax Barcoma, Achilles Alarcon, Nahum, at CJTV. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6. Introvert na may kalmadong puwersa. Maswerte ka kung may kaibigan kang kalmado at maalalahanin kahit nasa isang mahirap na sitwasyon. Sa tuwing nagtatalo kayo, hindi ka niya sinisiraan o hinahamak ang iyong pagkatao. Hindi niya pinupuna ang iyong mga choices o sinisisi ang bawat problema sa'yo. Sa halip, pinapanatili niyang kontrolado ang kanyang mga emosyon, tumutuon sa pagsasaayos ng mga problema sa halip na lumikha ng higit pa sa mga ito.
Ito ay isang mahalagang katangian para sa isang kaibigan. Kung ang sino man sa inyo ang nahihirapan, gusto mong makasama ang isang taong makakapagpakalma sa iyo at makakatulong sa iyong mag-isip ng malinaw. Kung hindi, ang iyong mga relasyon ay maaaring mauwi sa galit at salungatan at hindi yon isang magandang sitwasyon para sa sino man. Kaya humanap ng kaibigan na mananatiling kalmado at isinasaisip ang iyong pinakamabuting interes kahit na siya ay nasaktan o naiinis. Hindi mo gugustuhin mawala ang ganitong klaseng kaibigan. Number 7. Introvert na may mga personal na ambisyon. Ang tamang kaibigan ay hindi sumusunod sa'yo na parang anino. Hindi niya binabatay ang kanyang buhay sa anumang ginagawa mo at hindi rin siya nakatambay lang sa paligid na naghihintay na aliwin mo siya. Sa halip, meron silang sariling mga ambisyon. Sila ay may mga layunin na gusto nilang makamit at passionate sa paggawa ng mga layunin yon para magtagumpay. Dahil sa mga hilig at ambisyon na yon ay tunay mong nirerespeto at hinahangaan ang ganitong klase ng kaibigan. Tulad ng iyong pagsusumikap sa iyong mga layunin, sila ay nagtatrabaho at nagsusumikap din kasama mo. Sa isang magandang pagkakaibigan, ikaw at ang iyong kaibigan ay dapat nagpapahusay sa isa't isa. Kaya humanap ng isang kaibigang hinahangaan mo ang ambisyon at gawin ang lahat ng iyong makakaya upang makasabay. Number 8, introvert na nagkokompromiso. Ang isang magandang pagkakaibigan ay give and take. Mulat kayo sa mga pangangailangan ng isa't isa at hanggat maaari, gusto mong gawin ang pinakamabuti para sa inyong dalawa. Sa mga sandaling yon, ang tamang kaibigan ay palaging magsisikap na makipagkompromiso sa iyo. Hindi sila susuko sa bawat problema mo at hindi rin niya babaliwalain ang iyong mga pangangailangan. Susubukan nila maghanap ng mga solusyon na angkop para sa inyo. Bakit? Dahil siya ay tunay na nagmamalasakit sa iyong mga pangangailangan at yun ang dahilan kung bakit siya ang uri ng kaibigan na hindi mo gustong mawala. Number 9. Introvert na hindi nagtatanim ng galit. Minsan sinasabi ng mga tao na pinatawad ka na nila, pero ang katotohanan ay hindi naman talaga. Lihim silang nagtatago ng sama ng loob sa loob ng ilang linggo, buwan o taon. Lumalaki ang resentment at frustrations. Hanggang sa huli, ang kanilang sama ng loob ay sisirain ang inyong pagkakaibigan. Kaya mahalagang makahanap ng isang kaibigang hindi nagtatanim ng mga sama ng loob o nagtatago ng kanyang nararamdaman. Na kapag sinabi nila sa'yo na pinatawad ka na nila, alam mong totoo ang sinasabi niya. Kung hindi, ay igugugol mo ang bawat oras mo sa paghingi ng tawad sa kanila para sa mga parehong bagay at hindi na susulong. At number 10, introvert na may positibong pananaw. Sa isang malusog at masayang relasyon, maganda kung at least isang kaibigan ang nagdudulot ng positibo at kaligayahan sa bawat sitwasyon. Kapag nawalan ka ng pag-asa, tinutulungan ka nilang palakasin ang loob mo tulad ng ginagawa mo para sa kanila. Kaya maghanap ng mga kaibigan na patuloy na nagdadala ng mga nakakapagpasiglang katangian sa iyong buhay. Maghanap ng isang taong may positibong pananaw sa buhay, sa mga relasyon at sa hinaharap dahil ang kanilang positibong pananaw ay talagang makakaapekto sa iyo.
Kapag nakilala mo ang isang introvert na kaibigang nagpapasaya sa'yo at nagbibigay ng makabuluhang mga karanasan, kahit anong gawin mo, huwag mo siyang pabayaan. Ang mga katangiang ito ay maaaring mula sa maliliit na gawi sa pag-uugali hanggang sa mga pangunahing katangian ng personalidad. Maaaring hindi mo makontrol ang mga kamay ng kapalaran, ngunit makakahanap ka ng mga kaibigan na makakasama mo upang malampasan ang mga hadlang na yon. Mga taong hindi lamang katugma sa'yo, ngunit nilalabas din ang best version mo at mas maligayang pagkatao. Kapag nahanap mo na ang mga tamang kaibigan, ang mahirap at uncertain na buhay at mga relasyon ay hindi na nakakatakot. Alam mo ba yung Sigma introvert? Alam mo ba kung bakit sobrang bihira ng mga ganitong klaseng introvert? Panoorin mo dito.